Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang V R S Vlog. Balita na po na dalawang party list ang hindi muna ipoproklama ng COMELEC. Ang dalawang party list ay ang Duterte Youth daw at ang B H, ang Bagong Henerasyon. Bakit kaya? Ano ba talaga nangyayari dito sa COMELEC? Ano ba ang kanilang motibo para hindi iproklama ang dalang pa-, dalawang party list na ito? May nakapending bang kaso, reklamo, o dahil sila ay dikit sa mga Duterte? Ngayon, paano huhupa ang tensyon sa politika kung sila mismo sa gobyerno ang nagbibigay ng dahilan para lalong sumiklab ang sigalot sa politika? Ang akala ko pagtapos ng eleksyon na nagdaan ay huhupa ang bangayan ng mga partido na naglaban-laban. Magkaroon sana ng pagkakaisa na, tapos na eleksyon. Pero sa nakikita ko, lalong nagagalit ang karamihan sa mamamayang Pilipino. Dahil eto na naman, may umuusbong na namang issue tungkol sa dalawang party list. Bakit nga ba <laughs> hindi matapos-tapos sa sigalot sa politika? Porket ba ang Duterte Youth eh magpa-file ng impeachment laban kay P B B M? Hinaharang nila ang proklamasyon para hindi maupo sa Kongreso. Sayang naman yung pagod nila sa pangangampanya kung di sila ipoproklama. Grabe. Sana nung una pa lang, hindi na pinayagan na tumakbo ang Duterte Youth at saka ang B H. Pero bakit nila pinayagan? Nangampanya, gumastos para sa pangangampanya, ngayong nanalo, bakit nila kailangan harangin? Dapat iproklama nila. Bakit yung iba pinoproklama nila? Hindi nila sinisilip na may mas malalang may mas malalang problema. Talagang parang unfair na talaga nangyayari sa Pilipinas. <laughs> Unfair na unfair. Sana maging parehas ang laban. Yan ang pinakamaganda. Pumarehas ang laban dapat. Huwag wala kang titignan kung sino yung may kakayahan na manalo, doon ka. Pabayaan mo sila. Pinayagan mong tumakbo tapos ngayon hindi mo ipoproklama, nanalo. Hindi mo ipoproklama. Eh, anong klaseng ano yan? Ano yan, may kinikilingan. Pagkalaban ka, pahihirapan ka. Ganyan ba talaga ang takbo ng gobyerno natin ngayon? Grabe na. Makakasuka na talaga. <laughs> Talagang, ako sa totoo lang, kung ako tatanungin nyo, kailangan na natin mabago ng, magbago ng gobyerno. Baguhin natin ang sistema ng gobyerno. Bigyan naman natin ng pagkakataon na ano, na Magserbisyo yung Duterte Youth at ang B H kasi nanalo sila eh. Yan ang hirap talaga dito sa Pilipinas. Pag hindi ka kakampi, yari ka. Ganyan ang nangyayari ngayon. O sige po, ano lang po to, nagbigay lang po ako ng saloobin ko sa mga bali-balita at issue ngayon. Sige po, thank you po. Next time po.